Nay, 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 na. Mamali, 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 mamali.
Mamali. Laki, nandito pa. Uy, mamali nga!
Mamali yan, mamali.
Easy lang, go.
Oh! Let's go! Nagwawala mga kaibigan. Dito na tayo sa fishport kung saan natin imimit ang bangkero. Bale, mag-aalmusal muna kami. Papaluto ng pansit canton. Ito. Kuys. Madilim, pero kasama natin si Fish Hunter tsaka si Kuys Pao. Madilim. Mga kuys, nandito na tayo sa bangka. Grabe yung bangka namin, ang laki. Ay pala si Kuys Pao. Fish Hunter! Let's go! O, isa pa, Kuys Pao.
Go!
Ganda ng kuha ko sa'yo dito. Picturean kita mamaya dyan. Yung ulap, maganda, mukhang di mainit. Pero syempre, sana wag umulan.
Mas lalong maganda pag nakahuli tayo ng marami.
Yun! Ganda ng panahon, no? Maganda muna, ano kasing tawag doon? Yung magandang ano?
View.
Montage? Montage?
Bad. Clark, ganito sana kapatag sa Bataan, no?
Quick montage muna tayo!
Di ka guess, Kuya Jama?
Ha?
Di ka guess?
Dito na tayo sa spot. Uy! May current ata sa baba, eh, no? Napupunta dyan yung line ko.
Oo, kasi pag ganun yung hangin tsaka yung agos. Abot niyo naman dyan, no?
Ha? Second spot, mga kuys. First cast. Hindi ko abot. <laughs> New spot, new beginning. Kahit ano. Mukhang ano, mukhang palalim yan.
Palalim.
Oo. Teka lang, bilangan ko. 5 seconds, malalim.
Dati ano ka lang ah. Dati timbangan sa mata, ngayon may metro sa mata ka na din.
Oo.
Tangina talaga.
1 second, 1 meter. 5 meters yan.
Apaka, talentado mo talaga.
<laughs> Hula, hula, no? Ganyan yung napapala ng walang tulog.
Hindi ko alam kung pangilang spot na namin to mga kuys, pero nasa tahungan kami ngayon.
Parang may plan B lang.
Oo, plan B na to. Wala dun sa ano, dun sa inispatan nila Kim Jao dun.
Niloloko lang kami ni Kim. Hoy, huwag kayo maniwala kay Kim Chow.
Ibabash kita Kim Jao na zero kami dun.
Hindi naman zero.
<laughs> Joke lang, babalik pa kami dun mamaya.
Sabi sa tablet ng sa ako eh.
Libot-libot muna ng spot.
Ayun o, maliliit. Ayun o.
Oo ano, hindi natatakot sa bangka, mga minaw yan.
Oh,
Oh, ayan o, mga minaw.
oh, nakikita ko.
Oo, dito tayo pupukol mga kuys.
Ano yan, sap-sap?
Mino, isda. Isda talaga yung mino man.
Ano nga yung mga tumatalon dito, yung maliliit.
Ah, okay.
Ganyan sila kaliliit oh, ganito. So, kung alam nyo kung anong isda yan, paki-comment naman mga kuys.
Bossing, anong lure tayo dito?
Oo, lularo tayo dyan. Walang magbe-bait and wait, di ba ma-zero tayo.
Ano tayo, master?
Ano?
Minnow?
Popper na 37 grams. Tumatalon sila kasi nakita nila yung bangka. Uy, ang init ng rod ko. Nag-iinit ka na ba? Wala ka pa nahuli, nag-iinit ka na. Mag-init ka pag nakarami ka na, boy. First cast. Lulubog ko natin ng buo to. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Uy.
Mamali, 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 mamali.
Mabali.
Laki, nandito pa.
Dahan-dahanin mo lang, dahan-dahanin mo lang. Bigyan mo na isa, bigyan mo na isa.
Mamali, mamali.
Bigyan mo na isa. Bigyan mo na kadyatin mo para
Humukset ka, humukset ka.
Buksan mo na konti. Buksan mo na konti. Uy, mamali nga!
Mamali, mamali yan.
Mamali yan, mamali.
Okay, may break. Ganda ba lambot, pre?
Naka-metal jig ka pa rin, guys.
Mino.
Ah, Mino.
Mino gaming, guys. Ay, laki! Up, up.
Landed! Ang laki!
Nice one! <laughs> Woo!
Laki! Congrats!
Yan! Nice one! <laughs> Woo! Grabe, unlock!
Laki!
<laughs> Saya ko pare. Saya, picture, picture.
Lagpas 2 kilo yan, kuys. Laki na nadali.
One.
Yeah, boy.
Tayo naman.
Against the light lang, pre, pero okay lang.
Okay, yung isda ang importante. <laughs>
Nice one.
Marami pa yan.
Okay na, gusto ko rin. <laughs>
Fish on, fish on.
Go. Let's go.
Ano to?
Let's go.
Line to eh.
Ay, gago sa akin yan.
<laughs> Ay, hindi, merong isda.
Sige, hilay mo.
Ah, parang grill niya.
Merong isda, merong isda.
Sige, go, boys, go. Go, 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 boys.
Ah, record ba ako? Okay.
Sorry. Yung net ako.
Ako na, ako na.
Hindi, si...
Ah.
Detox yan, no? Dumudukdok eh.
Oo. Problema, bumababa siya.
Sige, sige, sige. Sige lang lang.
Open bill ka to. Open bill. Open bill ka.
Open ka lang, open. Kaya mo muna makuha natin.
Let's go, Kuys D. Uy, ang laki, putik! Ang laki!
Mamale? Mamale, Kito.
Ang laki!
Mamale yata.
Sige, doon mo sa labas.
Ay, mamale!
Ay!
Yes! Unlock, unlock!
Mamale!
Sige, sige. Sige mo lang. Laki, laki.
Ang laki, putik!
Sige. Huwag mo lang ano, piliting ano, iahon. Baka pumasag eh. Kaya mo lang siya maglaro.
Let's go, boys! Let's go, boys!
Easy! Easy!
Easy lang. Go!
Oh! Let's go! Nagwawala mga kaibigan.
Sige.
Go, boys, D!
Humahatak pa. Humahatak pa!
Malakas, no? Kahit yung akin kanina, malakas eh.
Labanan mo rin para ano, kumapit. Kasi baka maano sa angkla natin. Sige. Layo mo. Dito mo.
Yan, open din yung ko.
Dito, dito mo dalhin. Dito mo dalhin.
Pagod na, pagod na, pagod na.
Oo, dito mo dalhin.
Let's go!
Ganda ng ano, ganda ng tama. Ganda ng tama. Mamale. Hindi siya bitaw.
Ay, nakita niya. <laughs> Okay, wala nang taas to, wala nang taas to.
Sige, sige.
Sakto lang yung drag ko.
Tama, pre.
Sakto lang tong drag ko.
Sige. Labanan mo, labanan mo.
Hindi ko mahatak eh. Grabe yung ano niya, stamina niya.
Ang lakas, boys, no?
Oo.
Kahit nung sa akin, ang lakas eh.
Di na ako pwede mag ano eh. Di na ako pwede mag-adjust ng drag.
Max na?
Hindi, yung line, yung hook ko, ano lang to eh.
Ay, oo, wag mo, guys.
Hindi, puputok, puputok.
Wag mo. Wag mo, wag mo.
Sige.
Baka mabalian ako.
Grabe. Ah!
Natin.
Balak ng laban.
Kasi suot.
Ay, iyak.
Wala kaya sa baba ng angkla to.
Iangat mo yung rod ko. Kunin mo lang. Kunin mo lang. Kunin mo lang. Nice one. Ganda ng pop. Nice one. Ganda yung pop. Hindi na lumalaban. Ano na lang, bigat na lang yan.
Ah.
Ay, bigat na lang yan, pre.
Hindi, mahawatak pa.
Bigyan mo.
Wala.
Hindi, tapos na siya.
Yan, yan.
Tapos na siya.
Ano yata sa angkla natin.
Oo nga. Sa angkla nga, kuys.
Muna sa angkla?
Oo.
Pumapasok pa rin.
Pumapasag pa rin.
Hawakan niyo.
Kuys ba retrieve ng ano mo?
Pwede na?
Oo.
Huwag mo imamax yung trip, pre, kasi tatama ka sa bubong.
Nasaan na?
Oo, nandiyan pa, nandiyan pa.
Di ba?
Oo.
Wala na yata. Oh.
Wala na?
Ang ano nakawala.
Nakawala?
Oo. Buti yung...
Ay, gago.
Hindi mo sayang. Oo. Nakawala.
Sakit. Sumabit sa angkla, oo.
Ah, wala, pre.
Ano lang kasi ito eh, YQ by yung ano eh. YQ by. Hindi ko pwedeng isagad yung drag ko.
Puputok kasi.
Oo.
Sayang. Ano? Isit.
Dapat dito mo dinala, Kuys.
Oo, dapat.
Wala, hindi man ako may control. Siya yung mag-control eh.
Hindi ako kasi. Hinila ako sa kamay.
Bawi!
Ah!
Oh, pumasok.
Paano siya nakawala, no?
Ah, metal?
Oo.
Pagkakasabi, tapos sa'yo. Baka magsabi.
Wala eh, di ko na maano, di ko na ma-max yung drag ko.
Pahinga lang ako, babawi ako. Yeah, babawi ka niyan.
<sighs> Sayang. Ayun oh, naka 10 grams lang kasi ako kaya di ko pwedeng isagad yung drag. Ang liit lang oh.
Sayang, mas malaki din yun.
Hindi na, tumatalon, di ba?
Oo, sila yan. Ang laki.
Umiikot lang yan.
Huli na naman ako ni Kuys Dealan.
Oo nga eh.
10 grams lang yan, di ba?
10 grams.
Dito na nga muna ako sa kabila.
Ba't parang may isda na naman ako? Sabi na, may isda na naman ako eh.
Meron nga, let's go!
Bit. Bit.
Shit, wala. Di ko maano. Di ko maikot.
Aray ko! Akin na, ilahin ko.
Putol, putol na, putol na. Putol na, putol na.
Putulin mo sa akin, putulin mo sa akin.
Nasaan yung pamutol?
Ito, talo.
May isda pa ba? May isda ka?
Putol na, putol na.
Ata.
Pre, oh.
Bro, bilisan mo.
Bidbid, bidbid.
Oh, retrieve ka, retrieve ka, retrieve ka.
Okay, go, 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 go.
Wait lang, huwag ka muna.
Huwag muna daw, huwag muna daw.
Aray ko.
Nandiyan pa?
Oo, nandiyan pa.
Okay, okay, okay. Ayun na, Kuys, bilis.
Ano yan, bidbid?
Bidbid yan, bidbid.
Wait, wait, wait.
Shit, ang lala.
Putulin mo na, Kuys. Sige, putulin mo na. May babalik natin yan, yung importante yung isda mo, Kuys.
Putol mo.
Yan, sige.
Shit, ito yung problema.
Oh.
Di pa nakapag-recover yung kamay ko doon sa mamale.
Diyan pa, gumagalaw pa yun. Nag-etching ka pa. Nandyan pa.
Ano bang ano nangyari?
Yung ano, yung FG nut mo yung nagbuhol.
Putulin mo yung FG nut.
Hindi pwede. Nakabuhol yung line ko.
Tatama sa line, puputol line mo.
Shit. Oh, wait. Kailangan natin may sumasabit ako lagi sa'yo para nakakaisda ka eh.
Ay, ay, ay. Naka-record ako. Nice.
Let's go, let's go!
Nandito pa kaya?
Nandyan, nandyan yan, Kuys.
Ah, wala na.
Mahuli yan. Mahuli yan.
Wala na.
Eh.
Ah!
Uy, patay na yan.
Patay.
Mamatay na yan.
Ay.
Puta na.
Hintayin mo, lulutang yan. Hintayin mo, lulutang yan. Tingnan mo.
Sayang, mayroon tayo nahuli oh.
Tayo na, hindi na, wag na nga tayo magtabi. Asan na yung ano ko?
Ayun, sa baba lahat.
Ay ko.
Aray ko! Sorry, sorry. Fish on, fish on.
Let's go.
Yan. Sige.
Oh, tumigil ka na. Bumaba na sila.
Kitok ata ito. Feeling kitok.
Sige, talo. Dito pala. Bidbid. Ay, bikaw.
Hindi, hindi, hindi. Bikaw.
Uy, sige.
Ikaw?
Sige.
Uy, tayo na, sinigurado na. <laughs> Sinigurado na eh.
<laughs> Woo! Maliit.
Sinigurado na eh.
Okay, nakapag-land din.
At least may ikaw.
Nanggigigil na ako eh. <laughs> Sige, siguraduhin na natin.
Woo!
Smart naman.
Let's go!
Smart naman.
Bikaw. Nagwala, duguan, patay. Mga kuys, 10:30. Uwi na kami. Nagka-emergency lang. Sorry, hanggang dun muna yung vlog. Kita-kits ulit next time mga kuys. Nagmamadali lang kami. Yung mga shoutout, next vlog na lang. Thank you.